Tao po. Hi, ma'am. Nakarating po kay Senator Raffy Tulfo yung kalagayan nyo at nakarating po sa kanya na kailangan nyo daw ng mga diapers.
Oh, sobrang hirap po kasi dito eh. Eh, hindi na ako nakakapaghanap buhay ang asawa ko kasi mula nagaganto ko dahil hindi naman ako kaya ng mga anak ko na balik-balik rin, magpapalitan ng ano. Eh, hindi man pwede siya maghanap buhay sa malayuan. Dito nakaka-extra po siya. Driver, minsan kunin siya driver ng pagmamaneho ng mga truck-truck dyan. Minsan naman sa ano, construction, may ginagawang bahay. Dito lang di po yung matatawag lang siya ng mga anak ko, magpapalitan ako.
Ano po bang nangyari sa inyo? Bakit kayo naging ganito na hindi na po ba kayo nakakatayo totally?
Hindi na po talaga.
Ano po nangyari?
Nag-start ho to nung na-aksidente kami sa motor eh, nasemplang kami, hakas ako sa kanya. Bumilang pa po siya, nakakain pa ng isang taon, wala pa ako naramdaman dahil wala naman daw pong fracture, wala na, kaya hindi na po namin inano. Tapos yung nakakaramdam na ako parang humihina yung itong unang kaliwang pa ako. Sinasabi ko sa kanya yun, hindi baka ano lang, no, ganun, ganyan, ganyan lang, baka lang daw. Hindi ko na inintindi po. Ito na hanggang sa yung dumating na ako nung March po yun, February, March. Para na ako naluluno, na gumagapang ako sa kanya, hindi na ako makapunta sa Inodoro. Talagang na ano, yun, sabi ko, yok, dali mo na ako sa ospital. Hindi na ako makalakad.
Unti-unti po naramdaman nyo.
Oo, talagang papatataas siya. Hanggang dito, sabi ko, hindi ko na maramdaman yung ano ko. Sabi ko, kahit pitikin niya, kahit kung wala na ako maramdaman. Tsaka parang bigat-bigat, hindi na ako makalakad. Hindi ako makatayo, miski, ano, hindi talaga. Tapos nung in-MRI po ako, yung po nakita po, yung ano ko pala. Yung, kaya po, itong pinanggalingan ito mula sa spinal cord ko, nag-compress.
Mga buwan na po ba? Ilang o taon na?
Mag-iisang taon na po ako sa, ano, sa March. Para po siya nakatali ng lubid na mahigpit. Ganun yung pakiramdam niya. Paikot sa buong, hanggang dito yan eh. Ganun po yung pakiramdam ko. Tapos pag ihi, medyo hirap din. Madalas pag dumi. Eh, best pinili ko na lang mag-diaper kaysa po catheter. Kasi mahirap catheter eh.
Nung hindi pa kayo nagkakaganyan, ano po ba yung setup nyo dito sa bahay? Si Tata.
Maayos pa po kami noon kasi nakapaghanap buhay po siya. Hindi kami nagugutuman, hindi kami nakakulangan kasi nga nakakapaghanap buhay siya. Nagsimula lang ho talaga nung pangyayari sa akin. Halos 2 buwan mahigit kami sa ospital eh. Yung nagsimula, nagkanda na ano na ho, hindi siya nakakapaghanap buhay, mga bata, nandun muna sa mga hipag ko.
Paano yung bata po? Sino nag-aasikaso?
Minsan po nasa nanay ko, minsan nasa mga nanay niya, minsan nasa mga hipag ko.
Kung saan-saan na po.
O nung mga panahon na nasa ospital po ako noon, eh wala, hindi naman siya makaano, wala naman magbabantay sa akin ba.
Kayo, Ma'am Sandra, kumusta kayo ngayon? Kasi syempre, hindi po biro yung sitwasyon nyo.
Napakahirap. Sobrang hirap.
Hirap ng ganito, nakahiga ka lang, hindi ka makagalaw. Mga bata, hindi ko maasikaso. Ako pa inaasikaso. Kung di mo pagpaliko sa sarili ko, hindi ko kaya. Mahirap. Sobrang hirap. Kanina kuhaan ng card, Mama, hindi ako makaano. Siya, pinapaano ko. Puro nanay, ako lang, sila lang wala nanay. Sabi ko, mag-chat ako sa teacher mo, sinabi ko, bedridden ako na. Si Papa na lang ang kukuha ng card. Kasi hindi ko makaya eh.
Ano po bang sabi ng doktor, Ma'am Sandra?
Doon gusto nila ako, ano, operahan yung inaano na sa akin. Pero kung kaya ko naman daw, tingin naman daw nila sa akin, malakas ako dahil umupo ako eh. Kaya rin naman kung makuha ka sa therapy, try ko sa therapy. Pero yung pag hindi ko talaga na ano, babaka na nila ako, lalagyan ng titanium plate yung likod ko. Kaya lang, hindi daw sigurado rin yun doon sa pag-opera na yun, pwedeng tuluyan na akong paralyzed or makakaano, sasapalaran daw ako.
So kahit yung therapy, Ma'am Sandra, hindi niyo po napapagawa ngayon?
Hindi po. Siyempre, araw, hindi ko na rin naisip. Gusto ko, kaya paano? Ano lang, eh, yung araw-araw, yung diaper ko nga lang, problema yung baon ng mga anak ko, di ba? Hihingin mo pag nakahingi, pasok. Pag wala, pag naka-extra siya, yun.
Absent po.
Meron akong stock na diaper. Tuloy-tuloy ang pasok ng bata.
Tatay, ikaw, paano mo kinakaya yung araw-araw na halos mag-iisang taon na, syempre iba yung may nanay sa bahay na nag-aasikaso, may misis na nag-aasikaso sa inyo, paano po kayo sa araw-araw?
Wala, kinakaya ko. Siyempre para sa mga bata, lalo-lalo sa kanya. Siyempre pabayaan.
Ang hirap, sobra.
Pero nahihirapan na siya eh. Kaya,
Kasi pag sumusumpong ko yung sakit, inaano ko siya eh. Sakit. Sumisigaw ako dito eh. Iiyak na lang din siya.
Kung hindi nangyari to, Tay, okay kayo, masaya kayo, okay ang buhay kahit mahirap ang buhay.
oo, kahit meron buhay, basta ano, walang karamdaman.
Opo. Nakakaraos kami. Okay kami, nakakaraos kami noon. Sapat lang.
Paano kayo sa araw-araw, Tay? Kayo po, paano nyo inaasikaso si Ma'am Sandra?
Ayan, gaya yan, dumating biyenan ko, may dalang ano, sasaing ako, ako lahat. Maghuhugas ng pinggan, maghahatid sa mga anak ko sa eskwela, pagka may papasok, pag may baon, pero pag walang baon, hindi ko na papapasukin eh, kasi wala rin akong paggagasgas sa motor na ginagamit ko service eh. Panggas nga, wala eh. Ayan, ako naghuhugas ng pinggan dito, yan, maglilinis dito. Basta, araw-araw babantayan ko siya kasi unang-una ako kailangan niya talaga eh, lalo pag may kailangan siya na hindi niya kaya, dahil lagi na lang siya nakahiga eh. So mapakita sa kanya na Na gano'n, talagang hindi siya iiwanan, diyan lang ako para sa kanya.
Paano yung mga bata?
Inaasikaso ko rin naman sila anak, pagbihis-bihis, upo mo ko, ako mag-aano sa kanila lang. Pagdating talaga sa eskuwela, hindi ko sila maano. Minsan pag may kailangan, project-project, lapit niya sa kapatid niya, ate, kailangan na anak ko ng ganito, ate. Gano'n kasi wala, hindi talaga namin kaya sa ngayon, wala talaga. Wala.
Si ma'am, nailalagay pa po siya sa wheelchair? Nakakaupo-upo pa siya? Hindi na din.
Hindi na.
Mabigat eh, mabigat.
Kailangan marami bubuhat.
Talagang nakahiga na lang po.
Mabigat.
Pag ako lang, pag siya lang, hindi niya kaya.
Kumusta ka nung hindi pa ganito si mama mo?
Masaya naman po.
Ay, paano nung naging ganito na si mama?
Nalulungkot po dahil ganyan na po si mama, di na po kami maka-bonding po. Nahirapan din po kami sa kanya. Pag sumasakit yung tiyan niya po, umiiyak po siya.
Ano nararamdaman mo pag gano'n si mama?
Nasasaktan po, naiiyak din po.
Ano ginagawa mo pag gano'n yung nangyayari kay mama?
Niyayakap po. Nag-iiyakan na lang po kami.
<laughs> Nag-aakapan kami. Ma, ano ba ma?
Ayun lang po.
Yakap niya ako.
Paano ngayon? Kasi kanina umiyak nga si mama mo na hindi na raw kayo naasikaso, hindi tulad dati na syempre si mama yung nandito sa bahay. Anong nararamdaman mo na gano'n na ngayon?
Namimiss ko po. Namimiss ko yung dating <laughs> mama ko. <laughs> Dating nakikita ko pong maghugas ng pinggan, maglaba. Ngayon nakikita ko po nakahiga na lang po siya.
Nakikita ko na nag-i-smile yung anak mo, ma'am, pero kitang-kita ko sa mata niya, nasasaktan ka, no?
Ayaw niya umiiyak ako eh.
Nasasaktan ka na ganito na yung sitwasyon ng mama mo, may kuha na ng card sa school, pero ikaw wala kang nanay nakasama doon.
<laughs>
Ano yung nararamdaman mo pag gano'n?
Naiinggit po ako sa mga kaklasmate ko.
Yun nga niya kanina sa akin, mama.
Bakit?
Kasi po sila, kasama po nila yung mama nila. Tapos ako po, parang wala po.
Ngayon darating na Pasko, ano bang hiling mo sa mama mo?
Sana po gumaling na po siya.
Yun lang.
Opo.
Ngayon magpapasko, ano po bang plano nyo?
Wala po, hindi wala po, hindi makapagplano, wala nang plano eh.
Kasi sabi nyo nga, diaper lang.
So, hindi pa kami, hindi namin ano eh.
Hindi makabili po.
Siyempre, nahihiya na kami sa mga ano ko eh.
Wala na bang diaper ngayon?
Ayan na lang po. Yeah, dalawa na lang.
Dalawa. Dalawa na lang. Nakakailan po ba kayo sa isang araw?
Depende pa sa pag-ihi ko, may araw na malakas ako umihi, palit ng palit.
Pero usually po mga ilan beses?
Dami, minsan nakakaanim, sa isang hindi lang, 7, gano'n. Pag
Paano tayo pag walang diaper? Anong ginagawa niyo?
<laughs> damit.
Sinasapin ako na ng mga damit na ano dyan, mga ano.
<laughs> Damit lampin.
Okay, at least masaya pa rin si ma'am, no? Alam mo yun, swerte ka kasi ayan si tatay kahit ramdam na mahirap po yung pinagdadaanan nyo, pero
Sinasabi ko sa kanya, baka iwanan niya ako. Sabi niya, hindi mangyari yun.
tinatanong mo sa kanya.
Baka kasi nga, ganito nga ako, wala na ano pa silbi ko.
Sinabi ko naman sa kanya yun eh, na kahit na ganyan siya, hindi siya iiwanan, kahit anong mangyari.
Ay, paano yun pag nasa labas, nakakita ka ng pamilya na ganun? Ano naisip mo?
Nga, unang-una na maiinggit ka talaga dahil kumpleto yung pamilya, yan nakakalabas yung asawa niya, siyempre unang-una yung asawa na gagaya nakahiga na lang siya, pero okey lang naman sa akin basta magkakasama pa rin kami ng mga anak ko.
Okay lang. So na yun, hindi ko na papatagalin. May pamaskong handog po ibibigay sa inyo si Senator Raffy, ha?
Maraming salamat po.
Kaya ngayon kahit medyo gabi na talagang nagpunta po kami dito, ha?
Oo nga po eh, salamat po.
Kasi nakita po ni Senator yung kalagayan nyo. Kukunin lang po namin.
Salamat po. Opo.
Merry Christmas! <laughs> Yan.
Merry Christmas po. <laughs> Thank you. Naku, dami.
Yan.
Natuwa naman ako.
Ayan, Ma'am Sandra, ha?
Opo.
So, yung hiningi niyo po kay Senator na, eto, yan, diaper.
Oy, medyo class yung diaper mo ngayon,
Eto pa.
<laughs>
ah, hindi mo pa tinitingin, ano, 20 pesos sa isa.
Oy. Ayan. Ma'am Sandra, eto po, diaper, may mga wipes po dyan.
Dami.
Eto, tissue, hindi niyo na po kailangan magbili ng tingi-tingi, tay, ha?
Salamat. Oo. No.
Tapos, syempre dahil magpapasko, may pang Noche Buena po dito, ha?
Naku, salamat po.
Happy kayo?
<laughs> Tuwang-tuwa yung mga anak ko.
Opo. Kompleto yan, tay. Tapos may mga groceries kayo, sabon, mga noodles, kompleto po ito.
Mhm.
At least po, ngayong darating na Pasko, maging masaya man lang kayo na kahit ganito yung sitwasyon, sama-sama, kumain kayong sama-sama.
Mhm.
Yun lang naman po talaga ang masaya yung maging
Salamat po.
Ayun. Na hindi lang dyan nagtatapos, ha?
Ay, po.
Hindi, naiyak na si nanay. Alam mo kung ano to? 40,000 pesos po ito.
Sobra-sobra na. Sobra-sobra na nga ako sa diaper hinihingi ko eh. Salamat po.
At,
Salamat. Malaking tulong po sa amin.
ayun, naiyak si ate. Ba't ka naiyak, ate?
Wala po, may pang-therapy na po si mama.
Tama yung sinabi ng anak nyo. Pang therapy po, pambili ng gamot. Kung kulangan yung diaper na galing kay Senator, ha?
Kung panaputa na ako.
Tanggapin nyo, Nay.
Maraming salamat po. Thank you po talaga.
Salamat po.
Laki-laking tulong po sa amin ito. Maraming salamat po.
Masaya ka para kay Mama?
Opo.
Senator, maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po na binigay niyo. Makakapagpa-therapy na po ako. Diaper lang po hinihingi ko, pero sobra-sobra po. Maraming salamat po.
Senator Idol, salamat po. Napakalaking tulong po itong binigay niyo po sa aming pamilya po. Papasalamat po ako sa iyo ng lubos. Salamat po. Thank you po, Senator.
Salamat po, Idol Raffy Tulfo.
<laughs> Yan.
Favorite ko po panoodin ng lola ko.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Merry Christmas po!
Merry Christmas po!